Guys, uh, ito na yung sasakyan ko pa biyaheng Cubao. Ayan. Sakay tayo. Tara. Sasakay na tayo. Ito, ito yung pinakamasakit na iwanan namin buong pamilya naman para magtrabaho. Ayan.
Ano na sa tuyo, tuyo?
Tara. Ayan yung aking kaibigan na si Sir Inspector.
Oo.
Okay.
Yan, sa, sa, sa gitna lang. May P W may naka.
Ay, sa gitna daw. Oo. Ayan mga guys, at uh, konti lang po ng mga tao dito ngayon. Ang sasakay. Biyahin ko naman tayo mga guys, sa biyahe na tayong uh, Caticlan para tumawid papuntang Mindoro. Ayan, nasa biyahe na tayo. Ayan, galing tayo rito sa Panitan Capiz dito sa bayan natin. Ayan. Ay, shout out ulit sa kay Ma'am Kuan pala. Good morning po pala kay Ma'am uh, Sonia Tiston. Ayan ma'am, uh, magandang umaga sa inyo. At sana nasa mabuti kayong kalagayan dyan sa ibang bansa. Ayan. Maraming salamat sa pag-support mo sa ating YouTube channel. Ayan. At balang araw makakatulong na tayo sa ating mga kababayan sa pag-support mo sa akin. Ayan. Papunta na kami guys sa Roxas City. At ma-pick up naman ng mga pasahero yan. Okay guys, sasamahan nyo ako. Ayan mga guys, biyahe na tayo, biyahe na tayo ng Caticlan. Mula tayo ng Panitan Capiz. Ayan. Ngayon itong bus na sasakyan natin, papuntang Roxas City pa para ma-make up ng pasahero. Ayan. Okay guys, at samahan nyo ako. Ayan. Eskwelahan dito sa Loctugan, Capiz.
Hmm. Di tayo nakapagpasyal guys sa kan sa di tayo nakapasyal sa Roxas City. Di tayo nakapaggala at uh, nag-focus man tayo sa family. Kasi matagal-tagal naman tayo hindi maka uh, uwi. Saglit lang kasi ako, ilang araw lang man ako, tapos sabay balik naman ng Manila, kaya gano'n. Kaya mga guys, so malapit na rin ang mga uh, ganyan, unti-unti na naninilaw yung palay. Ayan, sarap pa ganyan. Pag-anihan na naman. Yan. Yan mga guys, ito hindi na kami dumaan papuntang Roxas City, hindi na pumasok doon. Uh, kumaliwa na lang siya papuntang uh, Ivisan. Uh, nandun yung mga pasahero kasi doon sa Roxas City wala siyang, hindi na siya dumiretso doon. Kaya ito, uh, kumaliwa kami papuntang Ivisan. Uh, papuntang Kalibo, Aklan. Papuntang Caticlan, ayan. Okay guys, uh, samahan nyo at uh, biyahe na naman kami. Ay mga guys, uh, dito kami ngayon, uh, nandito kami sa bayan ng Ivisan, uh, padaan na kami dito. Ayan, uh, ano, papasok na kami dito sa bayan ng Ivisan, ayan. Ayan oh. Mga guys, ang dami seafood siya, no? Ayan. Mga seafood siya mga guys. Ayan, mga seafoods pa rin. Kahit saan ka dito makakasi, ang dami din dito sa Ivisan ng mga seafoods na ibinibenta. Ayan mga guys, samahan nyo naman kami sa aming paglalakbay. Ayan. Ayan mga guys, yung mga palay dito sa Sigma. Dito kami napadaan ngayon kasi uh, pumick up ng pasahero doon sa Ivisan kasi hindi naman natuloy doon sa Roxas City dahil walang pasahero. Andito sa Sigma yung pasahero. Ayan yung mga palay, oh, anihin na, oh. Ayan, nandito tayo sa bayan ng Sigma Capiz. Ayan. Ang kasunod nito ay Dao. Ito yung bayan ko talaga mismo, yung Dao. Ayan.
Ito yung bayan sa Sigma Capiz. Ayan. Kakaunti pa lang kami mga guys. Hmm. Ayan, ito yung tapos kakanan kami dyan guys kung, kung pagtawid dyan sa tulay. Ayan o. Oh. Grabe pag uh, lumalim ang tubig dito guys, lagpas umaapaw dyan sa tulay dito. Ayan. Kakanan kami dyan. Ayan. Barangay Hall, Poblacion Sur, Sigma Capiz. Ayan. Ayan mga guys, may pasahero, uh, i-pick up dito. Ayan yung isa. Yan mga guys, uh, bumaba muna ako rito kasi nag-pick up ng pasahero. Ina inaabangan yung pasahero mga guys. Ayan, nandito kami. Oh. Nakatigil kami rito. Inaantay yung pasahero. Malalaking ilog dito. Oh. Ayan. Pag doon kayo dumiretso guys, papuntang Iloilo na yan. Ito naman yung dito papuntang Kalibo, Caticlan. Ayan. Ganda rito, ano? Okay guys, uh, samahan niyo naman kami sa aming paglalakbay. Ayan. Mga guys, uh, padaan na kami dito sa bayan ng Mambusao, Capiz. Ayan. Uh, papunta na kami ng Kalibo. Ayan. Mambusao, Capiz. Ayan. Kasi kanina doon kami sa Sig uh, Sigma Capiz. Ngayon ito na yung Mambusao, Capiz. Ayan, tatawid naman sa mga tulay. Tingnan mo guys yung mga tulay dito na mga malilinis ang tulay dito. Bawal kasi magtapon ng mga basura dito. Kasi pag nagtapon ka ng basura dito ay may multa ka at makukulong ka. Hmm. Alam mo yung bahay sa Mambusao, ang ganda oh. Diba? Improve na improve na rin. Ayan. Ang ganda ng plaza din nila.
Ayun mga guys, uh, dumating na kami rito sa Kalibo Terminal sa Ceres na sinasakyan namin mga guys. Ayan ah. Kaya nadadaan na dito para pumick up din ng pasahero para papuntang Manila. Ayan. Dito muna kami sa kanilang terminal bago pumunta ng Caticlan. Ayan, pick up muna natin ng pasahero. Ayan yung malawak din yung terminal dito sa Ceres mga guys. Ayan, baba muna kami mga guys. Guys, uh, punta muna kami ng C R dito. Ihi na kasi bago sumakay uli ng bus papuntang Caticlan. Ayan. Mga guys, uh, paalis naman kami, papuntang Caticlan na kami. Uh, lumabas na kami rito sa terminal ng Ceres. Uh, papunta na kami ng Caticlan, Boracay. Ayan, paalis na. Diretso na kami ng Caticlan. Uh, okay guys, uh, samahan nyo kami sa aming paglalakbay na naman papuntang Caticlan. Ayan mga guys, ang lawak ng ilog oh. Ayan, napakalinaw ng tubig. Ayan. Puntang Caticlan na kami. Ito ang mahabang tulay guys sa Kalibo. Ganda ng mga paligid. Eh mga guys, ang lawak na mga napalayan dito. Ayan. Grabe, ang lawak, napakalawak na palayan.
Ayan mga guys, nandito na kami yung sa Bitokang Manok. Ayan. Paikot-ikot na kami dito sa kabundukan. Ayan, mapapansin yung dinadaanan natin. Mga kahoy yan mga guys, oh. Ayan. Yun, dito tayo sa mga kurbada mga guys, ayan oh. Nasa taas ng bundok tayo. Malalaki ang mga puno ng mga kahoy dito. Ayan, nasa taas tayo ng bundok. Ayan mga guys, oh. Dagat na. Malapit na kami dumating sa Caticlan. Ayan, dito na kami sa tulay.
Ang kalakaw. Picture yung mga
Ayan mga guys, oh. Ah, malapit na kami dumating sa Caticlan. Ayan. Ganda ng view.
Bating, pating na patat, pating ba
Sa gilid ng pangpang kami dito sa Bangil. Wala, nasa gilid lang kami.
bata ko, pating tapat na, so, pating, tapat na ini pating, tapat
Dagat ang ilalim mga guys. Ayan. Napakalinaw ngayon sa tubig. Oh. Hindi kagaya ng nakarang linggo, pag uwi ko ay puro malalakas ang alon.
doon, barko ko, doon, doon, ito, ito, kita ke barko ko, si barko, balsa, ini tuh, barko, sa taas di barko, terus apa?
Ang ganda ng view.
Itu di bakit na, why di barko dia, buat na, swimming pool, swimming pool, oh, oh, barko ko, ko, barko ko, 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 ito barko ko, ko, ko,
Yan mga guys, uh, matatanaw na natin yung uh, kasang Boracay. Lapit-lapit na tayo sa mga Caticlan mga guys.
Yan mga guys, yan ang Boracay oh. Ayan. Yung island.
Wow.
Tapos dito tayo, dito kami sasakay sa Caticlan. Patawid ng Mindoro, pero hindi namin alam kasi ang kung kasi baka diretso din ang sakay namin, diretso Batangas. Yung Starlight. Ano, ang ganda ng biyahe namin dito sa tabing dagat, no? Yan, sarap magbiyahe. Kaya nandito na kami sa Caticlan. Yan, sasakay na kami rito sa barko. Ito yung sakyan namin, no? So, kulay, kulay dala yung sa amin. Papasok na kami dyan para mag-boarding sa waiting area. Ayan. Papasok na kami doon para sumakay sa barko. Kaya samahan nyo kami. Ayan mga guys, oh, uh, nakapila kami rito. Hindi pa kami nakarating doon sa dulo. Haba ng pila.